Good morning, good morning guys. So for today's video guys, ipakita ko sa inyo ang aking bagong kabayo. So hindi ko akalain guys na makuha namin yung ano, makuha namin tong bagong kabayo ko. Kasi dati pinapangarap ko lang. Pero ngayon, ah, nandito na guys sa harap ko guys, talagang sinasakyan ko na. Ayan guys, ang aking bagong kabayo. So maraming salamat sa mga ah, supporters ko. Maraming salamat na nag-support kayo sa sa amin mga vlog sa YouTube. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makamit ang ganitong klaseng unit, no? Kasi dati pinapangarap ko lang yan. Ngayon, sinasakyan ko na. So yun lang guys, ulitin ko, maraming salamat sa lahat. Yan. Thank you for watching. I-flex ko lang yung aming motor ni Chris twenty-eight Vlog. So ito na po yung guys, yung pinaghirapan namin guys ni Chris twenty-eight Vlog. So ayan, sa sa nag-support po sa amin guys, maraming salamat po. Dahil po sa inyo, nakamit po namin itong motor na to. Uh, dati kasi pangarap lang namin to na magkaroon kami ng motor na ganito. Pero ngayon guys, ito na guys, hawak ko na guys. At sinasakyan ko na. So flex ko lang ko sa inyo guys. Ayan ang aming pinaghirapan guys ni Chris twenty-eight Vlog. Ayan, I love you B. Uh, natupad na yung mga pangarap natin na magkaroon tayo ng motor na ganito. So ayan, sa mga solid supporters dyan, uh, thank you so much sa inyo. Dahil sa inyong support sa amin, uh, natupad na rin yung mga pangarap namin na magkaroon kami ng motor. Ayan. Salamat B sa support. I love you.